Ito yung trabaho na hindi ko ikakahiya kailanman kasi bukod sa marangal ang trabaho namin ay nagpapasalamat kami sa aming ama dahil lahat kaming magkakapatid ay natu- naturuan niya na ng pagtatrabaho at ngayon ay naa-apply na namin. Sa di pa nakakaalam, ang aking ama ay isang karpentero at marami siyang alam sa iba't ibang trabaho na sa paggawa ng bahay at hindi kami nagsisisi dahil maraming mga teknik ang nalalaman namin sa pamamagitan ng pagtuturo niya at ngayon nakakapagtrabaho na kami ng malalaking bahay na kami lang. Sobrang thankful kami sa ama namin dahil sa bawat galit niya sa amin tuwing nagtatrabaho ay ngayon lang namin na-realize na sa bawat galit niya ay merong nadadagdag na kaisipan sa amin at ngayon nakakapagtrabaho na kami at kumikita dahil sa mga turo niya. Salamat sa iyo pa.